Panalo sa laban si Angel. Napalayas niya ang tatlong Anna Karenina kanina. Magaling ang anak mo. Pang best actress ang acting niya.
Eh, kamusta naman ang anak ko? Nag-aalala na ako sa kanya. Baka kung napano na siya.
Hindi pababayaan ng mga matatanda ang apo nila. Kaya huwag ka mag-alala. Walang masamang mangyayari kay Angel.
Mukhang napamahal na ata sila sa kanya.
<laughs> Guilty lang talaga sila auntie at uncle sa ginawa nila noon kay Maggie. Kaya kahit anong gusto ng apo nila, sinusunod nila.
Talaga? Na-spoil na si Angel niyan. Baka kalimutan ako mismo ng sarili kong anak.
Well, dapat mag-enjoy na siya. Dahil malapit na mag-expire ang pagiging heredera niya.
Pwede ba nating i-extend yung kontrata? Baka sakaling pwedeng bilhan ng bagong kotse si Angel. Panggamit namin pabiyahe pauwi ng probinsya.
Matuto kang makontento sa kung anong sayo. Malinaw ang usapan natin. Ayoko magkasira tayo. Stick to the plan. Palabasin mo kina Uncle Sernan na kukunin mo ang bata at magpapakalayo-layo kayo. Pag nagawa mo yan, ibibigay ko ang kabuuan ng bayad ko sa inyo ng anak mo. Kahit tatlong kotse, kaya niyong bilhin.
Problema, hindi ako marunong makontento.